Yan mga kaisan, magandang umaga po. Dito po tayo sa taas ng lansones at uh, haharbisin na po natin yung ibang hinog.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Inuuwak mga kainsan, no? Ah, mga kaisan, rambutan. Medyo hinog na po ng kaunti, oh. Ah, mga kaisan, magandang umaga po. Tayo po muna ihahapay ng saging din sa kabilang area. Area number uh, four. Ngayon ko lang po uli napuntahan aray. Hahapay po tayo ng saba at saka turdan. Tapos po ay papunta tayo mamaya sa area number two. Magtatabas naman po tayo ng papayahan doon. Papaya. Saka po niyog. Ariyo, mga kaisan. Saging na saba po. Mm.
Maigil. Sina ano po, ang Tiyo Isto po at saka si Gilmar ang nagtatrabaho po doon sa ginagawa natin parking. Mamaya po tayo tutulong doon. Makaaga. At uh, inaantay ko po uli yung ano, yung tawag ng ating uh, tanglad. May tawag po uli. two hundred kilos po ang kailangan. Inaantay-antay ko pag antay ko hanggang alas diyes. Pag dumating po ay di uubrahin po yun. Order po ay ang, ang gulo ng mga kainsan ng ating newsfeed ay ano, puro ano ay kurakot. Ay, eh. Yan, biro mga kainsan. Parang ano ay, harap-harapan na din tayong niloloko. Eh eh. Oh, ay hearing din eh, hearing doon. Waro ko na may walang makukulong. Ay, nalinti ka na. Talagang nakakapamura din mga kaisan. Ah, eh. Sayang da, ay, sayang ang pera ng ano ay. Kakaawa po yung ano, yung mga taga Maynila. Tsaka yung ating mga kababayan nalulunod sa baha ay. Walang ya. Kung pwede lang ang magmura ano, bawal ay. Kumbagay ay pagpasa Diyos na lang po natin ano. Ah, ah. Kainaman po. Ah, eh. Ay walang takot sa Diyos. Aba. Pag ikaw ay nagkasakit at ikaw ay namatay, ay sinasabi ko sa inyo, mga pinagagawa ninyo puro paglalamira. Hindi nyo itinulong ang mga tax ng tao. Nako. Oh. Yan, saging po. Kaawa. Magsasaka na laang po. Ay ngayon po yung pali sa amin ay unse. Pagtuyo. Pagbasa, otso. Ah, ah. Ay saan napupunta ang budget? Ay, awan na. Mahirap makisawsaw kaya laang. Wala ay, walang ano tayo. Kailangan nating maki ano ay. Kumbaga po ba'y wala, tayo lang ang pag-asa ay mga mamamayan. Hindi naman tayo pwedeng magsi yung kumbaga tahimik laang ba. Wala, kailangan talaga nating ano. Mahirap ay ang basta mga kaisan. Kikiranin ka naman pag ikaw nagsalita. Yan.
Kaawa, mga kababayan natin. Ay. Kung ang pera nga daw ng taong bayan ay napapapunta sa mga tax na maganda, yung mga tax natin malalaki. Siyempre, nagtatax din tayo mga kainsan eh. Kumbaga, ano, dapat ay mapapunta sa maganda ba? Yeah, di ano? Kumbaga, giginhawa-ginhawan ba? Magigi, kumbaga, at least yung pinaghirapan mo din, alam mong napupunta sa maganda. Ayan, ano, biro. Nagiging Netflix na eh. Yun biro ang aking pinagkakalibangan eh. Kaya lang, ay sabi po ni Missus ay wag na. Sasakit lang ang ulo mo diyan at yan ay matagal nang ganyan, matagal na. Sistema na yan. Kaya lang, ay bilang mamamayan, ay di nakakagigil din ano. Eh, parang pinapatalo na lang tayo sa patag ay. Ang tagal ng ganun, eh, paikot-ikot, walang nakukulong. Wala. Papatalo na naman tayo sa patag. Oh, sabihin naman sa amin, kami hindi ngayon ipinanganak. Ah, ah. Patag na ipatatalunin pa sa patag. Sabi nga ng matatanda, pantay na ipatatalunin pa sa pantay. Ah, mga kaisan, may, yung akin po ay akin lang ha. Nag-ano lang po ako ng sama ng loob ko. Kumbagay, masakit din ay. Alam ko naman siguro napapanood din ninyo. Oh, ay talagang masakit bilang sa mga kababayan natin. Halimbawa, kukuhanin mo ay milyon, bilyon. Hindi ka ba makukonsensya na parang pinutol mo yung kaligayahan ng ating mga kababayan? Nalulubog sa baha. Pero wala silang, kumbaga, halimbawa lubog sa baha, ay hindi makakatrabaho, walang makakain sa isang araw. Konsensya na yun kung sino man ang kumukuha ng pera. Ay, makonsensya kayo. At gawa ng ano ay. Siyempre, ang hindi naman lahat, ang mga kababayan natin ay maigi ang buhay ah. Kumbaga, yung iba diyan, pag hindi sila nagtrabaho, hindi kakain. Oo. Buti kami at ayos at nakapagpalay ng kaunti. At di may makakain. Eh, paano yung iba? Um, ramdam ko mga kainsan ay. Yeah, naramdaman ko din yan. Yung dati pag hindi po kami, ano, hindi kami nagtatrabaho, hindi kami kakain. Kumbaga naranasan ko ba yung buhay na ganun? Mahirap. Kaya, ay nako. Pagpasa Diyos na lang. Dito kayo masaya sa lupa, pero pag namatay, ay may paglalagyan kayo. Ayoko naman makisawsaw sa ganyang politika mga kainsan. Kaya lang, sobra na. Na ano din mga kainsan, nakakapika. Nakakapika. Sobra-sobra.
Nakakapika. Minsan ay pag mapapanood mo, ma mang, ma manginginit ang tenga mo eh. Oo, ito yung mga kaisan. Aba, hindi para sa akin, sa mga kababayan natin. Yan, lalo sa mga O F W na nagpapakahirap sa bansa, sa ibang bansa. Ay kung maganda ang buhay natin, ang ating ano, walang kurakot, ay di yung mga ibang kababayan natin sa Pilipinas nagtatrabaho. Kakagigil. Um, nahinog na po sa dulo. <laughs> Inapay na po natin, hinog na sa dulo mga kainsan. Saging po. Ah, mga kainsan, oh, hinog na. Pasensya na kayo mga kainsan at ako'y medyo nadrama ng kaunti ay. Totoo lang, masama ah, maano. Kaawa. Although sabihin naman nila, hindi mo na problema yan kainsan. Hayaan mo sila. Kaya lang, mamamayan tayo eh. Kailangan natin ng ano eh. Kumbaga boses. Kailangan natin magkaisa ba? Tipon-tipon. Hmm. Aagigil ah. Gigil talaga mga kainsan. Hindi ako nagagalit pero basta. Parang nakakapuno mga kainsan. Nakakapuno. Bilyon. Grabe. Pinapatalo na lang tayo sa patag. Pinapaikot. Tapos after three months, walang makukulong, walang mananagot. Another issue na naman. Tabo na. After one year, iba na naman. <laughs> Kurakot na naman. Alam mo, paulit-ulit ang sistema natin ng mga kaisan. Ako, hindi talaga ako namamakailam, pero sobra, sobra. Sobra na. Mga walang puso. Tingnan natin. May paglalagyan din ba pag sumakabilang buhay? Basta. Oo, masaya kayo dito, pero tingnan natin. Mga kaisan, nauubos ko na ari eh. Mga kaisan, magtatabas na tayo sa, sa ibaba. Magtatabas na po tayo.
Ayun na, mga kainsan. Yan, konsensya na lang po ninyo sa mga kumukuha ng pera ng taong bayan. Yan. Sabi nga ay mag-impok ka ng kabutihan, hindi kasamaan. Yan. Durian po. Tira po ng ating mga kaibigan ayun. Ah. Ano ba yun? Ay, jablig ka utol. Durian mga kainsan.
Ginagawa mo.
O to, durian. Nakain ka ba nito? Ha?
Ha?
Durian?
Nakakadalawa na eh.
Ha?
Sarap yan.
Ano?
Sarap.
Hindi ka ba nakain ito?
Sarap. Sarap ako kumain ah.
Hmm, tira nga. Hmm.
Hindi ako. Ang dalang mo yan.
Mga kaisan, durian. Ha?
Ang dalang.
Mga kaisan, Toy! Durian! Nakakain na daw po sila.
Oh, sarap na rin parang aring ice cream.
Hmm. Mm-mm.
Kailangan kapag may pag-uusap ko, tuloy malayo-layo.
Ang bang ay.
<laughs> Kailangan ko.
Yung, mga kaisan, ang dami pong hindi nakain ito.
Gawa ng ano ay.
Pero, pag natutunan mo pong kumain, para ka nakain ng ice cream. Masarap.
Mm.
Dati hindi ako nakain ito.
Mm.
Nasusuka ako. Nung ako matutong kumain. Ah, ah, sarap pala.
Ano ba? Ang hapon.
Mga kaibigan ko, ayaw kumain po.
Ay, isa. Ang sarap pa.
Masarap po.
Ay, yung kalahati.
Hmm.
Ayos na rin.
Hmm, tiniram po nila ako.
Hapon.
Hmm. Anong una yung duak ako utol ay?
Tam.
Anong experience mo nung una?
Um, di ba ang baho?
Baho. Pero, malamnam.
Malinamnam.
Eh, hello po sa mga taga Davao. Masarap din ang durian dyan sa kanila utol.
Hmm. Nakapunta ka na dun na.
Oo, Davao ah.
Hmm.
Soon, pupunta uli ako dyan. Kaming mag-asawa. Maano, gusto, gusto ko yung maganda yung lugar nila. Diba?
Duterte. Ang sarap. Malinamnam.
Panalo.
Mahalo po.
Pero po ako yung hindi nagdadala sa bahay nito at nasimoy po sa rep.
Hmm.
Ay yung iba po ay ayaw ng amoy ng ganito. Ah, pero sa akin po ay panalo. Mavitamins po pati ito eh. Saan nga ba ako nag-deliver nito, utol?
Oo, oh, saan lugar?
Yung dati sa Lucena, ano?
Hmm.
Ipinadeliver ko po sa ano, sa jeep. Amo yan daw po ay. <laughs> Ah. Ano yun?
Tapos kabayo ba? Oo. Ha? Hindi, mayroong pagsabi ni Mababing eh, tapos na nakasakay sa kabayo o ano. Ibig sabihin eh, ganito ang ano, oy. Taas ang tuhod.
Barako.
Hmm.
Dalaan daw ay yung poste daw ay yun ah.
Mas nakakaintindi rin yun ay.
Sabi daw niya ay bahala kayo.
Chad po at saka si Elmer.
Nagbalik po pala kayo ng dito na, no?
Oo, ito ya.
Napanood ko nga.
Ha?
Ay, buta sa mamangka.
Ha?
Mamangka.
Oo ah.
Sa pagkagaan ng katawan sana, ay. Li, kaya may pag-iwan talaga sa nangangakatapunta doon.
Yun ay utoy, wala kaming obra na nila Tiyo Isto. Di ba tiyan ang ulan?
Oo.
Sabi kay Utoy, alas diyes na. Ay, iwan, hindi tayo makakatrabaho. Ano? Oo. Ay, di sana ay si Paul. Ay, sabi ko, tatanong ko muna, baka mamaya eh. Ay, ay tatay. Alin niyo?
Kaya ba?
Oo.
Wala mawalang bilara.
Talian.
Bilara sana ako.
Dami madami, wala nang mga
Hmm, wala wala.
Tao, halimbawa ay nakapag
Oo. Bibigasin daw lahat. Bibigasin.
Hmm. Malaki.
Patingin daw ito eh. Ay, ito na nga ang bayag usa. Galing diyan.
Oo, yan. Yan, laki ng puno.
Ayan na nga. Hindi natin ito tatagain utoy. Ito daw limanda na ano ko po.
Limang dahon.
Limang dahon ilalaga. Pampababaw ito ito ng creatinine. Ito po hindi po itong bunga. Bunga laang po yan. Itong dahon po. Limang dahon. Herbal po. Hmm. Pampababa. Mabilis makapagpababa ng creatinine. Bayag usa. Yan. Search niyo din po sa YouTube mga kainsan. Saka sa herbal. Ito. Mga ah, pero ano po, konsulta po muna kayo sa doktor. Ang akin laang po ay inaano ko lang po. Kumbaga ito yung bayag usa. Pero mas mainam po na magkonsulta kayo sa doktor. Ito po ay mga ano ng ano, mga sinaunang gamot po ito. Limang dahon ilalaga. Hmm.
Herbal.
Herbal ano po tatay? Ito. Ito po ang pinakambunga niya. Pero po ito yung dahon. Yari na ano toy. Hawa na po.
Kahit yan, bayo. Kahit din.
Ayos yan utoy. Utoy orchid sir ah.
Oo.
Hmm. Ba pwede sa bahay ano?
Hmm. Meron bulaklak na pati.
Saan galing sa Lucban? Ayan. Oh. Pwede nilagyan ng bunot ano. Lipas na ang bulaklak. Parang maganda rin nga sa bahay. Oh.
Medyo ano na.
Ah mga kaisan, yari na po ang ating papayahan at saka po niyog. Hawa na po lahat. Hmm.
Yari na. Sinautay po ang nag-uobra doon, ang T U S two. Kaya po ako dito naka-schedule po. Si Gilmar ang na doon po. Hiwa-hiwalay po. Di naman po kasama natin yung ating mga kaibigan. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Yari na po ari. Tutulong naman po ako dun mamaya doon sa ginagawa natin pong parking.